1, 2, 3, talon! Wow! Ang lamig ng tubig! Ang sarap maligo! Bebang! Bebang! Ay! Si Princess Lena! Bebang! Tulungan mo ako! Princess! Anong problema? Bakit ka natakbo? Bebang! Si Boyong Butike! Hinahabol niya naman ako! Ano? Si Boyong? Nasaan siya? Princess! Nasaan ka na? Ayan na si Boyong! Nasaan ka nagtago si Princess? Yari! Si Boyong nga! Wow! Ang ganda ng bahay kubo! Kanino kaya to? Matignan ko nga sa loob! Bebang! Magtago ka din! Makikita ka ni Boyong! Wait! Titingnan ko lang kung anong gagawin ni Boyong! Ay! May swimming pool pa ron! Ang galing! Ayan na si Boyong! Magtatago na ako! Pwede kaya akong maligo dito? <laughs> Bulaga! Ah! May sirena! <laughs> Si Boyong! Nagulat! <laughs> Bebang! Ikaw yan! Anong ginagawa mo dyan sa ilalim ng swimming pool? Natakot ka, Boyong, na! Akala mo, sirena ako? <laughs> Tinakot mo ko! Akala ko may maligno! Si Boyong Butike! Matatakutin! Be! <laughs> Princess! Tinatuan mo pa ako? Ano pa kasi ginagawa mo dito, Boyong? Bakit sinusundan mo si Princess? Eh kasi gusto ko lang naman magbakasyon sa probinsya eh. Kaya sinundan ko si Princess. Sabi kasi nila, may bahay kubo ka raw dito. Kaya gusto ko rin makita. Ganun pala? Akala ko may gagawin ko na namang masama kay Princess eh. Wala ah! Mabait ako ngayon. Kaya magkakaibigan tayo lahat. Talaga ba, Boyong? Hindi ka manggugulo sa amin? Siyempre, hindi ako manggugulo. Ayoko muna magpasaway para may kaibigan ako. Tama yan, Boyong! Magbago ka na para lahat tayo magkakaibigan. Ay nako, kunya-kunyari lang yan si Boyong, bait-baitan. Pero mamaya, gagawa na naman ng kalokohan. Hindi ah, nagbago na ako, Princess. Ayoko nang may kaaway. Hayaan mo na, Princess. Kung gusto magbago ni Boyong, tatanggapin natin siya. Sige na nga, kaibigan ka na namin, Boyong. Simula ngayon, magkakaibigan na tayo. Wala nang away-away. Talaga, Bebang, salamat. Bebang, pwede na ba akong maligo sa pool? Nainitan na kasi ako eh. Oo, Princess, halika na rito. Yay! Makapag-swimming na ako!
Ang galing ni Prencess lumangoy! Ang galing ni Prencess! Marunong din siya lumangoy! Bebang, gusto ko din maligo! Tara na, Boyong! Sama mo kami rito sa swimming pool! Okay, sana hindi malalim. Boyong talon! Boyong talon! Sige na nga, tatalo na ako. Kaya ko naman to eh. Bebang! Si Boyong! Tignan mo ho! Ang galing niya maglangoy! Princess! Si Boyong! Nalulunod siya! Hindi siya makaahon! Ayoko, no! Hindi siya makalutang! Bebang! Tulungan mo siya! Iligtas mo si Boyong! Boyong! Nandyan na ako! Sasagipin kita! Okay ka lang ba, Boyong? Bebang! Ang lalim ng swimming pool! Hindi ako marunong lumangoy! Ano? Hindi ka marunong lumangoy, Boyong? Princess! Huwag mo nang tawanan si Boyong! Muntik na nga siyang malunod eh! Ang yabang-yabang niya kasi! Pero hindi pala siya marunong lumangoy! Kayo guys, marunong din ba kayong lumangoy? Mag-comment lang kayo kung marunong kayong lumangoy sa malalim! Bye-bye! <laughs>